Ayun. Ayan, Jojo, Jojo.
Shoutout po sa mga Sunday Club. Laro tayo, papawis lang po.
Okay. Yan si Jojo Roldan. Si Bro Nelson, napawisan na.
Ito dito.
Bye. Ayan, yan. <laughs> Good morning. Ito si Bro Salas.
Taurus, Taurus.
Oh.
Sabihin ninyo, gusto lang mag-ingay.
Ayun.
Yun lang naman ang para lang naman for the boys lang naman natin.
Kanya-kanyang dala.
Oh, bawat isa.
Goro, ang pinakamalakas dito sa South Village BY Phase 1.
Shout out. Saan ba ito? GMA o ABS-CBN?
Oh, sa ABS-CBN.
ABS-CBN?
Oh, paggabi, pag araw,
Panggabi. Sa araw.
GMA.
Shout out South Bay, 8B Fishman, sa pamumuno ni Kagawad Tags. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ayun, good morning.
Ay, ito ay maulan na umaga, pero masaya at madami na rin nandito na mga kasama ng ating mga mabuhay kayo lahat.
Ayun. Founder at presidente ng Sunday Club. Si founder
Shout out sa mga nanood. Sana suportahan ang Sunday Club ng South Village B. Para sa mga may edad na, pwede papawis lang, papawis
Oo.
Dapat yan para mawala yung mga kolesterol ng mga senior.
lang.
At saka humaba ang buhay. Suporta natin Sunday Club 8B. At saka mabuhay, Guardian.
Mabuhay ang Guardians.
Buhay ang Guardian, mabuhay ang guwap
Guwapo.
Oy, Guardian, subab mo, mabuhay.
mo, Guardian Tiger. Dito lang sa Montalban.
Din sa mga guardian natin kasama niya, mga bro at saka sis. Thank you.
Pero mo umulan, hindi inalintana.
Ulan, bumagyo, laro pa rin.
Nandito pa rin ang mga Sunday Club.
Para lang masaya ang ating samahan.
Thank you.
Okay.
<laughs> Thank you. Thank you sa pakape.
Thank you sa pandesal. Walang pandesal. Pinasa kay Babante. Si Babante ngayon tumirada. Babante body score. Sabando. Jonas Sabando. Bonggoro. Si Bonggoro. Alcosaba Dokot. O Dilantor. Si Aban. By 3 point Dilantor. 3 points. Asuba. Alcasaba. Salas. Score. Si Salas.
Morning po sa lahat at mga kababayan.
Ayun. Lalong-lalo na sa mga Guardian Tigers.
Si Bonggoro, si Salas. Si Salas ngayon, si Salas. Naghanap ng papasahan, pinasa kay Rosco. Balik kay Dong Panyimugan. Score!
Kapit bahay namin doon, binili nila ng 20. Tapos yung binili na 20, bininta naman ng 50. Yung nabili ni Borcel to. Si John ang umawak dito, presidente dati sa ano, Laylayan eh. Bago pinalitan ni Sitan.
Bahalya. Mare Chongko score. Hop, pinasa kay Babante. Si Babante ngayon tumirada. Babante, body, score. Obilios, Rolando Obilios. O, kanya pa rin rebound. Si Ariola ngayon. Ariola score.
Okay, thank you very much sa ating cameraman. Walang iba kundi si Pare, Jenny Caro. <laughs> Nabulong na.
Walang awa.
Mabuti pa lang ito.
Walang awa.
Marunong maawa. Ay, nandito pala. Oh, congratulations kay Francis Donisa. Oh, best player natin yan.
Best player, idol. Wira!
Players. Lapit, mga kabro, mga kasandi Club,
Mga kasangkay.
mga kasangkayan, kasangkayan.
Mga kasano.
O, mga san. Almasan. At saka si Boying Bahalya. Kahit umuulan, nandito ang Sunday Club.
Umabon, umulan, bumabagyo.
Oo.
Dito kami nagpapawis.
Talagang matindi talaga mga Sunday Club. Salamat. Na Presidente ng Guardian, si Manny Choco, Auditor, si Mau Abelardo. Ito ating mga gwapo.
Francis, kagigising lang.
Si Albert, si Ray, o si Dong o si Jonas Sabando.
Nantay pa kami ng laro. Kanay? Ay, Spartan.
Mayong Pasko. Mayong
Mayong buntag.
Mayong buntag.
Shout out ni Dakel Ritolia.
Oh, Bro Presi Tanawon. Nagkakape na.
Happy birthday nga pala kay Tags.
Good morning, good morning.
Okay. Uy, <laughs> dito pala si Bro Rosco. Okay, anong babatiin mo? Good morning. Ano, bro? Ah. Ayan, si MJ Estolano.
Morning. Welcome to Sunday Club.
Pinawisan na, oh.
Sarap pagpapawis pag
Melo, hindi mapigilan, oh. Bro, congrats. Yun. Ayan, sabagay, talagang, ganun talagang laro. Sana si Francis, hindi maawa, oh. Si Bro Ray Puera, eh, Abel.
Shout out kay Boss Jerry.
Kay President Busitan.
O, si Jerry Boy Yata. Ito ang ating kasama kanina na piyesta sa mga kabataan. <laughs>
Kahit sa pag-ulan.
Oh, design. Alam naman dito sa Sunday Club, kahit umuulan, tuloy pa rin ang papawis. So, si Kairos, baka may babatiin ka, bro.
Good morning sa lahat. Nandito kami, papawis. Sunod, sama-sama na tayo. Okay, thank you.
Okay, yun. Thank you, bro.